Sinasabi ng mga iilan na malas daw magkaroon ng bonsai sa bahay dahil hindi buo ang enerhiya na binibigay nito. Pero, totoo kaya ito? Bibigyan natin ng linaw yan ngayon. Ang mga bonsai kasi, mga kapakbet, ay isang stunted plant at ang mga stunted plant ay sinasabi nagdadala ng sakit sa mga tao. Ang mga bonsai rin daw ay pinaniniwalaang nagbibigay ng limited energy na nagreresulta sa unprogressed growth ninyo sa bahay. Pero, ang tanong ngayon, malas ba o swerte ang bonsai? Ang sagot dyan, mga kapakbet, ay nakadepende sa pwesto ng bonsai ninyo sa bahay. Kung ang bonsai ninyo ay nasa east, southeast o south ng bahay, ito ay maswerte. Kapag nasa ganitong pwesto ang inyong bonsai, mga kapakbet, ito ay magdadala ng swerte at good energy para sa inyo dahil pinapayabong nito ang wood element sa loob ng inyong bahay. Ganito ba ang pwesto ng bonsai niyo sa bahay? Kung hindi pa, ilipat mo na sila ngayon. Sana ay may natutunan kayong bago mula sa amin. Master Michael here, simplifying Feng Shui for everyone.